Mga kabusing, maghahunt na naman kami ng gagamba ngayon, no? Ayan. Dito kami sa bahay, mga kabusing. Yan sila pamangkin at bayaw. <laughs> Ayan, papunta na kami, mga kabusing, sa spot. Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba. Okay. Kung may makita ba tayo. Yan si pamangkin at si Bayaw, oh, naghahanap na sila, mga kabusing.
Mga kabusing, nagtutuwad-tuwad kami dito.
<laughs> Yan, ito yung spot namin, mga kabusing. Oh. Yan, napakalawak, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Naputol ang sumpay, ting. Asa to, ting? Ang gamay, ting. Kani?
Lukot. Kana. Nawa. Lukot.
Ah. <laughs> Ang liit.
Orange.
Maliit siya, mga kabusing, oh, nasa loob.
Orange na gamay.
Yan, maliit pa, mga kabusing. Yan, orange. Orange na gagamba. Ang liit. Hindi lang natin kunin mga ganito, mga kabusing. Oh, liit oh. Diyan ka lang, boy, hindi ka namin kunin.
Asa to, ting, pula posting?
Ay, mga kabusing. Ayan, si Bayaw at si Pamangkin, may hinahanap sila. May nakita silang sapot, mga kabusing, pero pinahirapan sila sa gagamba.
Paingon, boss. Asan ko na mo dire?
<laughs> Pinahirapan sila.
Ano ito, ting?
Kasi mga kabusing, yung sapot galing dito papunta doon.
Nandyan yan.
Kaya hinahanap nila kung merong gagamba o wala.
Na dyan yung kaka. Padong naman siya.
Yan na hinahanap na nila mga kabusing. Ito, nag-snack kami dito pero may nakita kaming sapot dito mga kabusing.
Sapot kami.
Kaya gisapot sila.
Sapot kami mga kabusing. Asa naman eh.
Dilan dilan sumpay.
Saan na yun?
Sumpay diri ra makayin diri.
Sapot sila mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong sapot na yung bahay sa ng gagamba, oh, hindi pa liniligpit mga kabusing. Yan, bahay yan mga kabusing. Hanapin natin kung may gagamba ba. Oh. Yan, bahay. Bakit kaya hindi ni liniligpit? Ay, balay dire wagi bungkag kaka bagani dong. Ay, sus. Buktot. <laughs> Ay, buktot ay. Ayan oh, mga kabusing. Buktot.
May layatan diya dapat.
Yan. Ito yung gagamba na hindi kinukuha namin mga kabusing, buktot. Yan oh, kaya pala hindi liniligpit yung bahay niya oh. Yan. Yun para sila, si siya, si Buktot. Yan.
Gaganto.
Yan.
Ito na ang tagahuli.
Paana dong. <laughs> Buktot.
Ayun.
Ayan. Kinuha ni pamangkin yung buktot mga kabusing. <laughs> Marami pang bayabas dito pero wala pang ito, kunin natin to. Pwede na siguro to. Ay, hindi pa luto. <laughs> Yan, sila pamangkin at bayaw mga kabusing. <laughs> Yan. Yan, pauwi na kami mga kabusing dahil pagabi na. May nakita kami mga buktot mga kabusing oh. Yan, dala ni pamangkin. <laughs> Yan, dami buktot. <laughs> Okay, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
Paalam!
<laughs>